Tagato na nanalo. Pakita mo, tol.
Si Agato na natin. Si Agato.
Pagkatapos ng 15 minuto, kumakain pa rin siya. <laughs>
Tandaan nyo, kukuha pa ako ng kanin.
Hindi pa siya tapos.
Hindi wala mo siyan. Kukuha pa raw ng kanin.
Pang-ulam. Pang-ulam eh. Dapat pang-ulam yung ano.
Hanggat may ulam pa nga daw eh. Paano?
Kumuha ng malunggay.
Nakadikit na yung puwet niya sa upuan eh.
Uwi na lang ha.
Sige tol, huling hapunan mo na yan.
<laughs>
Kaya pala eh, no? Bibitayin ka na. Huling hapunan. Tapos soft drinks eh.
Ay, sabaw, humihigop. <laughs>
Tara.
Gusto niyo? Ito pare, ay, malupit.
Inom lang ang pahinga.
Inom lang ang pahinga niyan. <laughs>
Ito ang pare kukuha ng kanin pare.
Kaya ha, kuha kanin. Hindi na ako.
Ay.
Sige, sige, sige.
Tara, kuha kanin.
Kukuha na ng kanin yan.
Fifth round na yan, fifth round.
Super. Super kain.
O, ayan. Kumuha pa ng kanin. Dami yan.
Sulit yung bayad na ito eh.
Raffle, you made us number one for 15 years. So we are lucky winners.
Sabi na ko marami nagbayad, nagbigay eh.
Grand prize, 1.5 million.
Ayan. Nandiyan yung matinik.
Pakita ko pare kanin, pakita ko yung kanin.
Ito, ko yung matinik eh.
Pakita yung kanin. Ito yung kanin.
Dami yan, no? <laughs> Meron pa susunod dito kanin, teka lang.
<laughs> Ang tibay niya to.
Bago na tapos na 15 minuto.
Si Agato ay kumakain pa rin.
Malunggay at pakbet.
Dapat may oras na tayo pinapakita eh. Kung kailan nagsimula.
Ano orasan?
Yata eh.
Having trouble protecting your hair?
Tol, pakita mo yung tiyan ko.
New Sunsilk Summer Fresh Shampoo and Conditioner.
Tol, mo yung tiyan ko.
Kaya tipon-tipon, hindi. Kasi lahat ko
Ayan ang tiyan ni Galido.
lahat ng kinakain ko.
Busog na busog ako, tol. Yung pastor naman.
Knockout.
Teka to, kumakain pa rin. <laughs> Kain pa rin.
Super kain. Hindi ka malulugi dito sa ano, no, Itolyoken, no?
Talaga.
Bawal istorbo niyan, tol.
Makapag...
Saratan. Saratan sa kasi Carlos, bagsak sa akin.
He's not really looking that good, but I think he'll be ready for the tournament.
Sa kailan.
And I think it's a good sign.
Carlos, ang laki ng bulos no, no?
Mark something said it doesn't
Lakas kumain nun.
Oh?
matter, you know, where and when we play.
Oo, nung BSP, lakas din kumain yun eh.
Uy, Ginebra pala ngayon.
I just miss the whole the Ginebra atmosphere, but
Pare 7.
Sila pare, may Ginebra yata ngayon eh.
Ginebra ngayon? Ano nang sino kalaban?
Ewan ko lang. Red Bull yung nakaraan eh. Ay, hindi ano yan, All-Star.
lagay ng player,
Ay, All-Star.
Yung Pilipinas.
Eh, ano?
they met their, sa PBA.
Philippine team.
So I think
Sobrang namang problema kasi siguro sa dahil sa lahat.
Busog na ako. Hindi maano, makataga mo yan.
Dami rin sila yun. Ito kami!
Six, ano masasabi mo sa kinain natin?
Busog, sulit pare.
Talaga?
Number one, number one, number one!
Number one, number one, number one!
Number one, number one!
Tignan niyo siya, kumakain pa rin siya.
After 55.
<laughs> Nakadikit na talaga yun dyan eh.
Number 5 yan, number 5.
<laughs> Kumakain pa rin, no? Tingnan mo.
Huwag ka na kumain kasi gulay, sa isda.
Whatever.
Mamaya, mamaya, G.
<laughs> Sige, tol. Kaya mo yan.
Pare, vitamin din, pare. Pakita ko. Yung gym. Ito, mamaya ito. <laughs>
Yan.
Mamaya, sa akin lang to.
Wow.
Hindi, pero
Sa kanya lang talaga yan.
Kain pa rin.
sa kanya lang talaga yan.
Sarap kumain na ito.
Ano oras na? Alas
Hindi, 8 pa lang.
8 na po. Kumakain pa rin siya. Alas 6 nagsimula yan.
2 hours.
2 hours na po kumakain yan. Alas 6 nagsimula.
Alas 6 din matatapos.
Alas 6 ng umaga matatapos.
Hindi na lang kakainin ko.
Kain pa rin.